Hello mga Lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga Lods, dahil nagipit na tayo at nakapag-utang din tayo dito sa GCash. So nakapag-utang tayo dito sa GCash ng 1,000 pesos through GLOAN. Kaya dahil due date na natin sa April 12, so bayaran na natin siya ng advance para syempre makapag-reloan tayo kapag kailangan natin. So unang-unang natin gagawin mga Lods is punta lang tayo sa ating GCash app. Ayan. So alam niyo naman kapag mga nagigipit na talaga tayo is kailangan talaga nating humanap ng paraan para makapag-loan at syempre makabili tayo sa ating mga pangailangan sa araw-araw. So ngayon, ito na yung tapos na yung oras sa ating pagpapakasaya sa ating nilo-loan. So ngayong araw na to is kailangan naman nating bayaran ang ating loan. Okay? So dito, i-open na natin to. So just wait for a minute dahil sobrang bagal talaga na aking internet. So gamit ko pala dito ngayon is dito SIM. So nasa Taguig area ako. So yun, nakadanas tayo na medyo mabagal na signal. So ayan na. Ay naku, ang bagal talaga niya. Ay naku, ayan na. So syempre, open lang natin yan. Ayan na, open na natin mga lods. Then, ito na. So, ay, ang bagal naman talaga. Nakakainis naman talaga. Lang tayo dito sa borrow para magbayad. So, nandito na tayo sa GLOAN. So, pindutin na natin itong GLOAN. Then, makikita na natin dyan. So, ang nautang natin, so ulitin ko, ang nautang natin is 1,000. Then, kapag mabayaran natin siya lahat, so magiging 1,328.49. So, nasa 300 din yung interest. So, ito na. Pindutin lang natin dito pay schedule, pay loan. So dito tayo sa pay loan. Pindutin lang natin itong pay loan. Then, so, tapos, ang due on April 12, 2024. So, the amount due. So, ang ilagay lang natin dito is 265.70. 265.70. Dahil magbabayad na tayo ng ating utang. So, first, ano pa lang to? Unang bayad pa lang natin to sa ating loan. So, next na natin. Ayan na. So, GLOAN due. Ito yung ano natin. So, loan account number. Then, Pay na natin para makapagbayad na tayo. So, ayan na. Tapos na tayo, nakapagbayad na tayo ng first ano na natin, first pay sa ating loan balance, loan, ano pala, loan na natin dito sa GCash. So, i-save lang natin yan. Download na natin para may reference tayo pagdating sa mga hindi inaasahang mangyari dito sa GCash dahil nagluloko itong GCash. So, ayan na, tapos na tayo.